Sa ating latest satellite images, makikita natin, hindi na masyadong nakaka-apekto ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Base sa monitoring natin, nandito na siya sa may southern part ng uh, Philippine Area of Responsibility. At ang prevailing weather system ngayon sa ating bansa ay yung easterlies, o ito yung hangin nagmumula dito sa may silangang bahagi ng ating bansa sa may karagatang Pasipiko. At ito magdadala ng mas malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa may silangang bahagi ng ating bansa. Ito yung area ng Isabela, Cagayan, area din ng Aurora, Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas at Caraga at Davao. So ito yung mga uh, nasa may ba, nakaharap po dito sa may silangang bahagi ng ating kapuluan. Sa ngayon nga, base din sa ating mga latest satellite images, wala tayong minomonitor na anumang tropical cyclone, wala tayong bagyo, wala rin tayong low pressure area na inaasahan na, na mabubuo o papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility at least in the next two to three days. At kaya asahan lang natin yung mga thunderstorms sa hapon at sa hanggang sa gabi, kaya mainam magdala pa rin tayo ng mapananggalang sa ulan. Pwede rin medyo mainit pa rin yung tanghali natin dito sa malaking bahagi ng ating bansa.